Igan, target masagip ang isang babaeng humingi ng tulong sa pagsalakay ng mga otoridad sa POGO Hub sa Porac, Pampanga.
Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, mas matindi at mas marami ang mga biktima ng torture sa POGO Hub sa Porac kumpara sa naunang sinalakay na POGO sa Bamban, Tarlac. Saksi, sina Oscar Oida at Darlene Cay.
Sa bisa ng search warrant galing San Fernando R T C, pinasok at hinalughog ng mga otoridad itong POGO Hub sa Porac, Pampanga mag-aalas siyete ng gabi. Sinira ang tali para makapasok sa gusali na may tatlong palapag.
Okay na, okay na.
Isa-isang pinasok ang mga kwarto ng mga taga-Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, P N P Special Action Force, P N P C I D G at iba pang local authorities. May mga kwartong nakalock kaya kinailangang puwersahin. Itong napiling unang gusali, may narinig daw na humihingi ng tulong.
Ah, kaninang madaling araw pala, eh, may naririnig pa ho kami boses ng babae, kaya lang ho, ah, parang mahina na yung boses eh, this morning. Hindi na rin ho namin narinig. Sana nasa maayos pa po siyang kalagayan.
Tumambad sa mga otoridad ang mga kwartong nagsilbing barracks. May nakitang mga kama, damit, appliances at pinagkainan. Nakakuha rin ng cellphones at vault. Walang nakitang babae o sino man sa loob. Bukas itutuloy ang paghahalughog sa apatnapu't limang iba pang gusali sa sampung ektaryang compound. Kanina umaga, inikot na rin ang POGO Hub para malaman kung mayroong dapat i-rescue. Mula nang i-raid itong Lucky South ninety-nine POGO Hub nitong Martes, dalawang posibleng biktima na ng torture ang nasagip, parehong Chinese nationals. Ang isa, nakatali sa bed frame at puno ng pasa. Isa naman ay narinig na tumatawag mula sa bintana. Ayon sa P A O C, malakas ang ebidensya na may human trafficking, sex trafficking, torture at scamming activities dito. Nauna nang sinabi ng P N P na malaki ang posibilidad na may koneksyon ito sa Bamban POGO Hub. Pero mas malaki at mas matindi raw itong sa Porac.
Mas malaki po ito inland area, no? Siguro parang tatlo o apat na beses ang laki. Actually, since natimbrehan po yan, nakatakas na po yung mga dapat tumakas dyan. Eh, pero kung mapapansin mo, marami pa rin po kami nakukuhang mga torture victims.
Mm-mm.
So, siguro talagang kal- kalakaran nila sa loob ng uh, illegal POGO hub na ito yung man- uh, manakit at manorture ng mga ng mga tao na empleyado nila. Mas mabalasik.
Para sa Bamban.
So far po, sa, sa, sa ano, sa dami ho nakukuha natin mga biktima po ng torture.
Bago ang raid ngayong araw, nagkaroon din ng operasyon kaninang madaling araw.
Pagpasok sa kwarto, natagpuan nila ang lalaki na puno ng mga pasa sa katawan sa Porac, Pampanga kagabi. Sa tulong ng isang interpreter, ikinuwento niyang ilang araw na umano siyang hindi pinakakain at ilang beses din sinaktan ng nagkulong sa kanya. Agad siyang dinala sa ospital para magamot. Nang makausap namin siya sa tanggapan ng P A O C kanina, ibinahagi niyang sinaktan siya sa POGO dahil gusto na raw niyang mag-resign.
He said maybe the people forced him to make the illegal activities. They keep him inside the room because he asked for resign, but they refused.
Sa huling tala ng mga otoridad, umaabot na sa isang daan at limamput siyam ang mga dayuhang nasa kustodiya ng P A O C. Mga Chinese ang karamihan sa kanila, mayroon ding Vietnamese, Burmese at Malaysian. Apat sa kanila ang itinuturing na mga biktima. Ang iba, wala umunong pasaporte at may immigration violation umano. Isinailalim na sila sa biometrics o identity verification para sa kanilang pagkakakilanlan at para alamin kung mayroon silang mga kaso. Nang makausap ng media ang ilan sa kanila, sinabi nilang nagbabakasyon lang sila at itinanggi nilang nagtatrabaho sila sa POGO.
We no, we have no working here.
We all are not POGO. We are just friends together.
Pero nang hanapan sila ng pasaporte,
I have passport. My passport in the home.
Where?
My, in the home.
Let me repeat.
Yeah.
Our law, our law.
I have nine G also.
No, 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 no. Our law says it must be in your possession.
sinubukan ng G M A Integrated News na makuha ang pahayag ng Porac L G U at ng Porac Police. Pero wala pang pahayag ang alkalde ng Porac. Kinuha lang ng municipal administrator ang numero ng news team at sila na lang daw ang tatawag kapag handa na silang magbigay ng statement. Wala naman sa kanyang tanggapan ng O I C ng Porac Police na dumalo raw sa isang conference. Bukas pa rin ang G M A Integrated News kung maglalabas ng pahayag ang kumpanya ng POGO Compound na Lucky South ninety-nine. Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida, Saksi!
Si Darlene Cay ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.